Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon, gagawa kami ng DIY video kung paano gagawa ng isang weighted vest. So, ano nga ba ang weighted vest? Sa simpleng definisyon, ang weighted vest ay isang kagamitan sa fitness na isinusuot tulad ng isang jacket at may dagdag na timbang upang gawing mas mabigat ang mga ehersisyo. Ginagamit ito para palakasin ang kalamnan, pataasin ang tibay, at mapahusay ang pag-eehersisyo tulad ng resistance training. Oops! Wait! Sandali! Kung nagtataka kayo kung bakit namin ito naisipang gawin, para sa inyong kaalaman, ngayong panahon, batid nating lahat na puro na lang paglalaro ng cellphone ang inaatupag ng mga tao. Dahil dito, hindi na nabigyan nila ng oras ang kanilang mga sarili na gawing healthy kumbaga. Kaya sa tulong ng DIY na videong ito na ituturo namin, sana maging daan ito upang mabigyan ng mga ideya ang mga ibang tao kung ano ang kanilang pwedeng gawin. Bago ang lahat, ako si James Dane Torrejas, ang inyong tagapagsalita, at kasama ko si Chris Auman para itanghal o pakita ang mga proseso sa paggawa ng isang weighted vest. Ang unang hakbang ay pumili ng matibay na bag na kayang humawak ng mga mabibigat na bagay. Pangalawang hakbang, gumawa ng mga pampabigat gamit ang recycled materials katulad ng mga lumang libro at iba pa. Pangatlong hakbang, ilagay na maayos ang mga pampabigat na nilagay sa bag at siguraduhin na balanse ito. Pang-apat na hakbang, maglagay ng pampalambot para maiwasan ang pressure sa katawan. Panglimang hakbang at panghuling hakbang, subukan at simulan na ang mga ehersisyong ninanais niyong gawin. Una na dito ang push-ups. Gamitin ito sa tatlong sets.
Pangalawa naman ay ang ehersisyong planks. Suotin ang ginawang weighted vest at gawin ang ehersisyong planks sa loob ng 1 minuto. Pangatlo naman ay ang dips na ehersisyo. Gawin ito sa limang sets. At bago matapos ang bidyong ito, sana nabuksan namin ang inyong mga mata kung gaano nga ba kaimportante ang ehersisyo sa ating katawan. At sana may natutunan kayo sa bidyong ito. At sa muli, ako si James Dane Torrejas, ang inyong tagapagsalita. At kasama ko si Chris Auman at mula kami sa Section Pro. Maraming salamat sa panonood. Thank you.